Another day, another rainy day in Santa Barbara. Yan yung mga galon natin so far. Today is Monday. Okay, yan yung dalawang drivers natin naghihintay katatapos ng kumain. Okay, so yung harap ng water station natin. Yan, si John Lloyd, isa sa mga driver. Okay, yan yung sa harap. Okay, pasok tayo. Yan si Macto, nagtatago. Yan si Mayan, yung assistant, isa sa mga refillers. Yan naman si Ate Elsie at si Sheila, sila ang mga dishwashers. Actually, may apat ngayon dyan sa loob. Yung isa, siya ang nag-refill. Okay, so yan, yung mga galon natin na kinakargahan pa lang. Yung mga nahugasan naman. Okay, sa labas, yung mga nandyan sa mga paleta, yan yung mga nahugasan na.
Naghalo-halo eh.
Okay, so yan, nagkakamot si Macto ng galon niya, nawawala daw, inuuwi niya, nawawala daw yung galon niya. Yan si Sam at Francis, katatapos lang nilang kumain. Okay, so yan yung sarap ng Banawang Barangay Hall. Yan naman si darling ko. Okay, bye!